diba po prank ko positive bani. Siwari. Mami. Nabe niya ko nitu ta eh. Mami. Wait. Bye Wait. Wait lang, mga san ko pet mo diba? <laughs> Hugasan mo na mo. <laughs> no! Ako na maghugas? No! Mami na hugas? Okay! Okay, wait na. Hmm. Hugas natin yung mo? No! Hugas mo na natin? No! Ayos na yung gamit mo. Ay, wait lang, wait lang. Ai, Ai. Ai. Ai olha, é? é. <laughs> <laughs> eu. eu me poupou. E eu me poupou, lugar só não, não.

Tiffany. Huh? I-paprank natin si Daddy mamaya, ha? Daddy? Yes. Yung chocolate, okay? Okay. Huwag mo sa kanya na chocolate na kinakain niya na kung marita, Ayun. Okay, okay. po po. Appear. Sasabihin mo kay Daddy mamaya, iyo. Iyo. Okay? Appear. <laughs> Terima <laughs> kasih <laughs> <laughs> <laughs>